Hello?
Hello ma'am, saan po kayo banda ma'am? Nandito po ako sa may mga, ha?
Bougainvillea Street. Nasaan ka?
Sa may mga soft drinks po. Dito sa may
Nandito ako sa, sa Bougainvillea. Ah, left side mo. Kung galing kang Reparo.
left side. Ah,
Ayun, naka, ikaw ba'y naka may orange na motor?
opo.
Ah, forward ka pa, kuya. Nandito ako sa kaliwa.
Ma'am, senyas kayo, ah. Hindi ko kayo nakikita eh. Ay, yun pala.
Ganyan lang siya, kuya. Bali, ha?
Ah, ganito lang ma'am. Sabit ko lang.
Ah, pwede? O, sige.
Opo.
Di ba ano, two stop yon?
Pa?
Two stop?
Opo.
Bali, kahit alin lang dyan, iabot mo. Parehas lang naman yan.
Ah, okay ma'am. Okay po.
Magkano yung ano ko? One, ano yun, ano?
one seventy-eight po.
One, ano?
one seventy-eight.
Ito, one sixty. one sixty ba? Tama?
Opo ma'am.
Ito, tsaka yung twenty.
Ay, ang dami din to ma'am ah.
Ha?
Ang dami.
<laughs> Puro barya.
Okay lang ma'am.
Okay na po. Thank you, ah.
Ma'am, thank you po.
Ingat.
Guys, yung dinaanan ko kanina sa may Santa Quiteria, tapos Genti. <clears throat> Ah, doon ako, <clears throat> hindi na ako doon dadaan ngayon. Ah, dito na ako sa Balintawak, EDSA, Monumento, tapos MacArthur Highway. Tapos ah, Potrero, papuntang Malabon, papuntang Obando. Gano'n na lang siguro. Kasi kung dito ako dadaan sa may Genti, ang layo pa ng lalakbayin ko pa para makarating ako doon. Tapos medyo traffic pa siguro. Wag naman. Basta parang mas nalalayuan ako pag doon ako dumaan. Mas maganda na dito sa may Balintawak EDSA Monumento.
So guys, bago ang lahat, bago humaba itong video na to, welcome sa panibago kong video. And maraming maraming salamat nga pala doon sa mga nagla-like, nagse-share at nagko-comment sa video natin. Maraming salamat din sa mga nag-subscribe. And gusto ko nga lang pala ang i-shoutout yung mga boss natin. Si Boss R G ng Matt Motoworks, si Boss Val Fernando. Nabubulol ako ah. Si Boss Val Fernando, kung saan galing lahat ng mga stickers na pinamimigay natin. And kay Boss Jan ng Compact Towing Services. Hello, madlang people, mabuhay!
Hello Madlang people Mabuhay.
Guys, first booking ko to. Baisa to Obando to Valenzuela. Ang item guys, ano, uh, Sans Rival, two pieces na Sans Rival. And ang fare nito is one hundred seventy-eight. Obando na tayo. And malapit na rin tayo. Naku, patay tayo dyan, baha. Thank you, ma'am. Eh, kilala ko yung Presi. Dito. Galing ah. Thank you. Tao po. Ay, may aso. Ako lumabas. Presi. Ang Presi. Thank you po.
Ha? Ano na? Ako? Hindi ah. Paano mo nalaman? Saan? To? Ano ba pangalan mo? Akisha Lane? Bakit? Nanonood ka ba sa YouTube? Sa Facebook nanonood ka? Oo. Nanonood ka pala sa Facebook eh. Bibigyan kita sticker, tignan mo ha. Baka makita mo yung sarili mo ron ha. Ha? Ate oh. Baka makita mo yon. Anong pangalan mo ulit? Akish Akisha. O, hintayin mo ha sa Facebook ha. Sabi mo na nga ba eh. Okay, bye-bye. Tiyo. Weng, Tiyo. Okay na to? Sino yung Justin? Ah.
You have dialed is either unattended or out of coverage area.
Ma'am Lalamove? Kayo ba yun?
Weng.
Weng? Ang layo nito, ma'am ah.
Malayo sila.
Magkano yung damit, ma'am?
One, two.
One, two. Ay. Aray ko. Yun. Ma'am, may abot lang ako. Baka sakali lang. Mabigyan niyo akong tulong. Teka lang, ma'am ah. Nawawala eh. Ang pangalan niyo po ulit?
Weng.
Ma'am Weng? Sa YouTube tsaka Facebook, pasa follow, subscribe po.
Sige, sige, sige.
Wala ko kayong babatiin.
Ah, shout out sa mga taga In Touch C X.
Shout out. Yun. Sige, salamat po.
Thank you. Thank you.
Natanap ko na guys yung galing Obando. Then, may nakuha ako ulit na booking from, ano ba to? Holy Spirit to Manila naman. Isang kahon lang daw ng sapatos.
In five hundred meters, turn right onto Don Roman.
I D. Hello po.
Hello.
Hello sir.
Ah,
Ah, uh, ano ba to? Precious Com Complex?
ah, opo, sige, antayin mo ako.
Okay sir. Guys, item pickup, pangalawang book. Malapit lang din doon sa pagba, pagdi-delivery natin. Bali, nag-double book ako guys. Isang Balara at isang Holy Spirit. Parehas Caloocan lang din. Parehas lang din ang size yung item nila para, na nilang dalawa. Guys, item drop from Holy Spirit to our Papa. Ngayon guys, yung pinarisan kong booking. Yung sinabayan ko ng isang booking, papunta na ako doon, Barangay eighteen. So, samahan nyo pa rin ako guys kahit malayo. Let's go! Adrian?
Barya ka ba?
Magka five hundred sir? Wala sir. one ten?
one hundred.
one hundred ten lang sir. Okay na to sir.
Sige, gusto mo eh.
Ito sukle sir.
Ay, galing.
Wala kayong babatiin. Shout out.
Shout out sa anak ko.
Yun.
Saka sa asawa ko.
Sige sir, thank you sir. Sir, okay lang. Sama ko sa video ah.
Sige.
Uh, thank, thank you sir. Mm-hmm. Ay, lugaw.
Ha? Meron? Padagdag ng bawang ah. Checkpoint.
Ito yung papel, sir.
Alpha ten Lima base, Alpha ten base. Alpha ten Lima, Alpha ten base.
Jeep. Excuse. Okay lang, sama ko sa video to, sir.
Saan?
Sa YouTube ko.
Oh, sige.
Okay lang. Thank you, Chief, ah.
Ah.
Puro taba yun ah.
So, may kilala kayong Ransel?
Si Resos. Resos. Rancel Resos.
Oo.
Yun yun sa loob. Sa kabila.
Asa na?
Itong unang kanto.
Oo.
Tapos po, anong, ano pong number ng bahay, sir?
Palabasin nyo na lang dyan sa lang po
Kasi wala po atang number yun dyan eh.
Hindi makontak, hindi sumasagot eh.
Pasukin nyo na. Kasi pagpasok nyo dyan, tanong nyo ng Claren. Tuturo na sa'yo.
Ano po ang itatanong?
Claren.
Claren?
Oh, yung Rancel na yun, binaligtad na pangalan niya ng...
Ah, thank you po. Claren.
Claren ano? Anong ano address?
Resos.
Resos dito. Pasok ka dyan.
Kasya ba motor doon?
Kasya naman, pero mas okay kung lalakarin.
Hindi, sa pasok ko na lang. Thank you ah. Po.
Nakakadaan ba dyan? Dyan lang oh.
Pasok ko na lang oh. Pasensya na ah.
Resos?
Yan po. Resos daw. Resos. Sinong Resos?
Si Ransel? Ransel ba yun?
Claren? Si Claren.
Oh, Claren.
Claren. Doon po, ayun yung bahay niya. Ayun, ayun, naka-open na yun.
Yung naka ano po?
Ayun, yung nakabukas na yun.
Ah, thank you po.
Wala kami naghanap daw sa'yo.
Claren? Lalamove po.
Lal. Pinasok pa yung...
Kasi tinatawagan kayo, hindi kayo makokontak. Makita niyo namang nagagalit dito pagka ng motor ng ganyan.
Hoy!
Magkano yan? Akala ko lalo sa labas na lang. Hindi ko alam na papasok pa tayo.
one one twenty. May tinawagan ako, sir. Kayo ba yung kausap ko kanina?
Oo, kanina. Inantabayanan nga kita and yung nagpaligo ako ng bata.
Hindi yung ano, yung meron daw, may na-pick, uh, may na-deliver na raw sa inyo. Kayo ba yung kausap ko kanina?
Pinadeliver. Hindi ko alam. Wala, ngayon pa lang ako nag-book eh. Ayun ba, ayun yung sa short, di ba?
May, may nakausap ako. May nakausap kasi ko, sir, eh, yung number nyo, dinayal ko.
Hmm.
Dumating na raw yung deliver niya. Eh, sa bus, ano, kinabahan ako.
Eh baka na ano ka na. Baka mali lang ng ano. Mali ka lang ng number na tinawagan.
Hindi, rin, niredial ko lang. Sir, okay na. Thank you.
Salamat
Ay, naiiwan lang pala ako.
Wag na, sir.
sir.
Sir, wag na, sir.
Ha?
Okay na, okay na. Okay na. Dahil ko yun.
Hindi, ano to?
Dahil ko yun.
Masigit pa rito.
Huwag pumutok yan, sir, ah.
Hindi, hindi mo puputok ko.
Sir, kahit kayo muna, sir. Pwede ba?
Ay!
Bawal.
Mukhang vlogger si sir.
Ah, bawal, sir.
<laughs> Thank you, sir.
Kaya, sir.
Thank you, sir.
Sir.
Thank you, Kuya Pao.
Ah, Deck T V.
Sir, pabanggit ng pangalan.
Anthony, Anthony.
Sir Anthony Pau.
Wow. Wow, shout out. J P, J P. Shout out, shout out, shout out, Misionero.
Ah, sir.
Mga misyonero dyan, ha?
Ay.
Makikita ba namin, sir?
Kasi mga tropa sa Pure Gold.
Ingat, ingat. Sir, makikita ba namin yan? Makikita namin?
Oh, sama ko.
Thank you, thank you, sir.
YouTube, Facebook, sir, ah. Thank you.
Okay, okay.